Vice Ganda nag-file ng kaso laban kay Cristy Fermin dahil sa paninirang puri nito sa kanya. Ikinaloka ng mga Marites ang mga pasabog na usapan sa latest episode ng Showbiz Now na nina Cristy Fermin at co-hosts niyang sina Romel Chika at Wendell Alvarez, ay ang umano'y pagiging matalas na rin ang dila ng It's Showtime host at partner ni Vice Ganda na si Ion Perez. Napapunta kina Vice Ganda at Ion ang usapan matapos maungkat ng tatlo ang pinag-usapang isyu sa pagitan ng komedyante at co-host na si Karylle. Nabanggit nila na talaga raw mabait at approachable si Karylle lalo na sa audience ng noontime show. Say ni Cristy may nakarating sa kanyang balita na talagang insecure umano ang komedyante sa kahit na sinong celebrity, na kahit hindi niya co-equal o kalinya sa pagpapatawa. Kung tutuusin nga raw ay bibihira nilang mapag-usapan ang dalawa sa kanilang vlog subalit marami pa raw nasasabi ang komedyante patungkol sa kanila. Si Ion daw ay tila matalas na rin ang dila at nahawa na umano kay Vice. Si Ion na kung ituring ng ating mga kababayan ay ibong nakatuntong sa ibabaw ng kalabaw, pero ngayon ay umaakto na rin kalabaw, say pa ni Cristy. Matalas ang dila ni Ion. Napakatalas ng dila. Matapos niyang sabihin na may nagtanong daw sa kanya, bakit ka pumatol kay Vice? Bakit sa Becky? Anong sagot niya, alangan namang pakainin ko pamilya ko ng buhangin, so aminado siya na comfort future ang kanyang ano, diba? Matalas ang dila ni Ion, parang sumasabay na kay Vice, dagdag pa. Sundot pa ni Romel Chika, sana raw siya ang nagkokontrol o pumepreno kay Vice subalit nakikipagsabayan pa umano ito sa kanya. Nagtataka pa rin si Cristy kung bakit masyado umanong sensitibo si Vice pagdating sa bashers gayong galing umano ito sa comedy bar, sanay sa bardahan, at kung tutuusin daw ay nasa kanya na ang lahat. Sa vlog din ito naungkat ang chismis tungkol sa amoy raw ng komedyante na inilahad ni Wendell, at tinapos naman ni Cristy. Napakalapit sa kanya na nagkwento sa akin, tutal din lang tinatawag mo kaming tatlo na mga chismosang shaka diba? Okay. Hindi ka namin papatulan pero may kukwento kami. Hindi mo kami mapipigil. Mga taong malapit sa'yo ang nagsasabi na ang hininga mo raw ay amoy imburnal, saad ni Cristy. Bigla nitong tinanong si Romel Chika, ikaw na kasama kanya. Totoo o hindi? E may bubble gum siya eh, sagot ni Romel sabay nagtawanan ang tatlo. Ang sabi niya, ang lakas-lakas ng loob niya na mamintas. Diyos ko, kung alam niyo lang, ang tindi ng amoy ng hininga niyan. Parang bulok na daga, dagdag pa ng showbiz columnist. Sundot naman ni Wendell, noong nasa comedy bar pa raw ang komedyante ay nagiging biro na raw ito. Wala ba kayong naaamoy kapag dumarating na raw ang komedyante? Huwag kang mamintas ng kapwa mo kung may maibabalik din sa iyong resibo, hirit pa ng host.
Samantala, ayon naman sa aming source ay maghahain na umano ng kaso ang kampo ni Vice Ganda laban kay Manay Cristy Fermin dahil sa ginawa nitong paninirang puri kay Vice na wala naman umanong basihan at katotohanan. Ayon nga sa mga netizens ay dapat lang umano kay Cristy ito para naman magtanda ito at matuto sa kanyang mga ginagawang pangchichismis at pagsawsaw sa isyu sa ilang artista.